Hi, ma'am. Good morning. Good afternoon. Welcome to Burger King.
Yeah. Ano pinakamahal niyo dito?
Ay!
Hindi ba ikaw yung pinakamahal? Yeah.
Here's your order.
Enjoy your meal.
Enjoy your meal.
<laughs> Oh, para din naman sa'yo to. Oh, kain ka na. <laughs> Hey, what's up mga katribo? For today's video, naglalakad ako ngayon. Pupunta ako kay Maica. Di ba na-mention ko nung last time na nag-work na siya sa may Burger King. Actually, hindi naman ito yung work kasi hindi naman siya nagsasahod. Immersion yun nila. So, nagre-render sila ng services sa kung saan silang i-assign na company dito. So, tatawid lang ako dun sa may mall na kasi dun pagtawid sa may ano namin dito, street namin dito. Hindi niya alam na pupunta ako. Tingnan natin kung ano mga ginagawa niya. Let's go. Doon tayo papunta. Ayan yung mall dyan sa loob. Papasok tayo. Alam niyo ba, Dubai to. Another Emirates na yun dun pagtawid. Sharjah na agad. <laughs> Diba? Ito na. Tawid na tayo sa may pedestrian. Wala tayong prank na gagawin. Siyempre nakakahiya dun siya sa may loob ng mall. <laughs> Sa sunod na. Ano lang talaga to? Ah, bisita. Bongga dito, nakakarpet pagka pumasok ka sa mall. <laughs> Sana oil. Ang ganda ng weather ngayon dito sa U A E. Walang araw. Meron naman, pero gloomy. Tapos malamig yung hangin. Sana ganito na lang. <laughs> Ito ay isang sign na napapasok na naman yung summer. Diyos ko, sobrang init dito niya. So ito na. Nakapasok na ako dito sa harap ng mall. Pasok na tayo ngayon. Ito na. Ayan na. Mall entrance. Pasok tayo. Dito na ako sa loob ng mall. Punta tayo sa food court area dahil nandoon ang Burger King. Doon si Maica. Malaki rin ang mall na to. Fairness. Ito na. Sa taas yung food court eh. Akyat tayo doon. Ito na. Oop! Ba yan? Lapit na. Aso surprise yun siya na andyan ako. Yun pa naman si Maica. Alam nyo ba, mula nung maliit yun, sa school niya, gusto niya ako pinapunta. Gusto niya ako pinapakilala sa mga kaklase niya, mga friends niya. May mga ganun siya, pero nakakatawa. Diba? Siyempre, proud siya sa akin, di ba? <laughs> Dito na tayo. Malaki-laki yung food court. Pero ayun na yung Burger King, ayun na yung Burger King, ayun na siya, ayun na siya. Kita na niya agad ako. <laughs> Punta tayo dun, punta tayo dun. Let's go. <laughs> Kita na niya agad ako. Ah, shut up. <laughs> Meron na nga, meron na akong empleyado ah. <laughs> Huh.
Burger King. May I take your order, please?
Ano yan?
What's your order, ma'am?
For free?
No, ma'am.
Why? Take your order agad. Wala pa nga. Ma'am, good afternoon. Welcome to Burger King.
Pakinggan mo yung video.
Ay, ang tag... Ah, ulit, ulit.
<laughs> Take two.
<laughs> Take two.
Hi, ma'am. Good morning. Good afternoon. Welcome to Burger King.
Yeah. Ano pinakamahal nyo dito?
Ay!
Hindi ba ikaw yung pinakamahal?
Selection. May nagmamahal na po sa akin.
Yeah. Shut up. <laughs> Uh, I'm a, I'm a pescatarian. I don't eat meat. What can you suggest?
Ano nga yun?
<laughs> Kamusta ang work mo dyan, Mike? Mga ilang burger nakakain ni Mike kada araw?
Isa lang. Uy, hindi yan kabayan.
Kumari nga, oh. Kumari ko yan siya. Kumari ko yan siya. Kumari, how's my daughter? How many burgers she is eating every day? Only one piece. Ay! <laughs> Ang saya niya, no? Sige na, mamaya na makita tayo. Magpalibre ka naman. Wala tayo libre dyan.
I will pay I will pay for you. I don't have money.
We'll pay for...
You pay for yourself.
Palibre ka naman. Oh. So, ano ang bestseller ng Burger King?
Queen Steel.
O, mag-promote ka. Ga- mag-promote ka. Yayain mo mga kababayan mo dito to visit Burger King.
Wala, may T F ko.
Ah, ah <laughs> oh, social T F daw.
<laughs>
Hi, guys.
Hi guys! Kain na po kayo dito sa Burger King. Nandito po ako sa Burger King Sahara every Wednesday and Thursday.
Which branch? Ano ma-recommend mo sa kanila kainin nila?
I will search for you. I will recommend recommend this King Selection.
Oh, paano pag queen ka? Kakain ka pa rin ng pang-king.
Yes.
<laughs> Ah, sige na. I'll wait for you. Bye-bye. Sir, ano, kamusta po session dito, sir?
Okay lang po. Lagi pong masaya pagka may french fries na sobra.
Oh, <laughs> pag may sobra, masaya ka lang pala pag may sobrang french fries, ah, ah <laughs> huli ka. Sure, ikaw ka, may papa-price price yan. Ah, ah, pag nahulog yan, kakainin niya rin siguro yung isa. Iya. Up, ang galing ni may ka mag-scoop ng price, ah. Siya. <laughs> Up, may bawas isa, ha? Bawal makipagchismisan pag ano, may ka nagchichismis. Okay na yan, may. Sigurado yan. Kompleto yan lahat.
Yes.
Ah. Buti pag may mga nahulog na fries, hindi mo kinakain. <laughs> Favorite mo pa naman ang fries. Okay na yan?
Yes.
Ah, ano sabihin mo?
Thank you, ma'am. Enjoy your meal.
Um, here's your order, ma'am.
Here's your order.
Enjoy your meal.
<laughs> Enjoy your meal.
<laughs> Oh, para din naman sa'yo to. Kain ka na.
This one is for her also. Ah, eat na. Ayaw mo?
Nag-work pa ako.
Wow, isahod siya. <laughs> Bye-bye. Tapos na duty mo, Bok?
Yes.
Ah, ano, kamusta ang work mo? Wow, ito na price mo. Ikaw talaga naglagay niyan.
Tapos, <laughs>
Talaga yun, ah.
Ma'am, salamat po sa pagbisita.
sir.
Sige po.
Thank you po. Salamat, sir.
Thank you, sir.
Ano, petiks-petiks ka lang naman eh. Alam mo yon?
Ano yan?
Alam mo yon?
Anong petiks-petiks?
Pagka kunwari may ginagawa, wala naman ginagawa, petiks-petiks lang yan. <laughs> Term yun sa mga fast food, eh, petiks ka na naman.
Wala.
Ganon. Ah, masaya ka naman. Kailan sahod mo? Bigay mo sa akin, ha?
Pagkain?
Oh, hindi. Pagbayad pa last tuition mo.
<laughs> Wala nga akong sahod.
<laughs> Wala siyang sahod dito. Nagre-render lang sila ng service dito. Bye-bye! Bye!